Pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin
Guys,
Ha?
sa iyong maagang pagdating.
nangilag mo ang itong Naloy.
Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling.
Naghinain na guys.
Bawat sandali mahalaga
Bawal lang ko ang kinain guys sa kamote.
Mm.
sa atin.
Ah!
Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating.
Diretso na
Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin.
Bukalas daw.
Ka-idol.
Tulad ng himig na kay sarap awitin.
Sili guys, down sili. Buwaw.
La la la, la la la, la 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 la, la la la, la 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 la.
Oh guys. Ito ito may tanga. Para pagbukal daw.
Whoa.
Kuha na.
Papa na punta guys.
Pa na punta guys. Woo, guys. Pa, pa na punta.
Kinabuhi sa pobre mga idol.
Idol.
At ngayon ikaw ay nagbalik sa aking piling.
Lechon nga buwad. Lechon buwad, lechon. Lechon na tayo ba?
Luwa ng pag-ibig ay sarap haplusin.
<laughs>
Tulad ng tubig sa batis, inahagan ng hangin.
Bigawa lang tao.
So, ito akin na suka to eh.
Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin.
Labot mga binura sa suka.
Ito no? Oy, miya oy.
Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin.
May pitani ba?
Tulad ng langit na kay sarap marating.
Ah. Ah, may oy.
Ang bawat tibok ng puso'y kay
Ba mo?
Tayo guys.
sarap damhin.
<laughs> Aray, mahalang.
Tulad ng himig ng pag-ibig natin. Oh, oh, la, la,
Tuloy.
Ito ta mga idol.
la, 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 la,
Ito na ako mga launa.
Idol.
la, la, la. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. At tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig ng pag-ibig Not you, oh, oh, na, la la, la la, la la, la, la la, oh, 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 la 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 la.
Di mahang?
Di.
Tura eh.
Ha?
Tura.
Di mambaga.
Nakalima baga kita kapisto, no?
Wala.
Lima ba unom?
Tatlo mo. Lima baga.
Wa wa nga ni mambuti purol karni.
Waray.
Dodong?
Wa. Wa. Sila nagkuan.
Wa da kasabot.
Kasabot man gud didto man gud si kuan.
Uma?
Hilin.
Ha?
Si Hilin.
Ito ko na ba ihaw?
Kuan.
Aton ana jaw nununta.
Sayang.
Oh, atong puti. Wala man
Di man pwede ana yun.
Ano?
Tipo.
Kay bakang.
Yat.
Oh. Bakang ba?
<laughs> Bakang. <laughs> Bakang.
Hindi.